Bagong araw, bagong Tamaraw. Tara, abante na tayo. Panalo ka sa porma, pangmalakasan pa ang karga. Makabagong sasakyan para sa bagong henerasyon. Tuloy-tuloy ang asenso. Tuloy-tuloy ang maaasahang serbisyo. Tara, abante na tayo! Ano man ang trip mo, iba't iba man ang pangarap, sagot ka ng Toyota. Gawa ng Pilipino para sa pag-unlad ng mga Pilipino. Next Generation Toyota Tamaraw. Abante, posible!